Hello, hello! For today's mini vlog ay pumunta ako sa isang Filipino store dito sa malapit sa amin para mamili ng ibang supplies para sa bahay. Kaya naman pagkatapos ng work ng Monday, bago ko nga sinundo si Clay sa school niya, ay dumaan nga muna ako dito sa Pino Plus Flatbush.
Kay
Ito kasing Pino Plus Flatbush Branch ay harap lang ito mismo ng school nila.
Bush Branch.
Kaya dito muna ako dumiretso bago ko nga siya pick upin sa school.
Clay.
Dito kasi sa New Zealand, lalong-lalo na dito sa Auckland, ay napakadami ng mga Filipino stores dito.
School. Kaya
Kaya kung andito ka sa New Zealand at medyo namimiss mo na nga yung mga pagkain natin sa Pilipinas, ay pupunta ka na lang sa mga Filipino stores. Halos kompleto na din kasi dito, kaya kami pag umuwi kami ng Pilipinas, yung ibang mga products ay hindi na kami nagdadala.
dito.
Dahil available naman yon sa mga Filipino stores dito and plus para bawas bagahe.
Dadala.
Pero mahirap yung palaging pumupunta dito kasi kahit yung wala sa listahan mo ay mabibili mo.
Na.
Ako nga, ang pakay ko lang talaga dyan ay bumili ng suka at patis, pero nakabili ako ng ibang item. At yung pakay ko ngang patis ay nakalimutan kong bilhin.
Items.
Dito pala sa Pino Plus Flatbush Branch ay at home na at home ako ditong mamili dahil malawak yung branch na to.
Na to.
Napaka-helpful at mababait at accommodating din ng mga empleyado dito, mga kababayan. At meron din nga dito yung pom-poms na chichirya na very popular sa mga batang nineties.
Ayan din.
After ngang mamili ay dumiretso na ako sa school nila Clay para pick upin siya.
After
Habang inaantay ko nga siya ay nag-snack na muna nga ako dahil nagugutom na talaga.
at siya.
So I hope nag-enjoy kayo sa vlog natin for today.
Ga ako dyan.
See you again next time. Bye!